Siguro yung pimples mo, ma'am, nasa loob. Katulad ka ng ano, kapatid ko. Ganun din yung sa kapatid ko eh.
Yata, kasi parang Jolens yan eh. Sa ilalim. Pag kinapa mo parang Jolens.
Oo, ganun nga yung sa kapatid ko.
Tapos, ang sunod niyan, lolobo na siya na ganito. Tapos, ano na.
Ang daming pinagawa dun sa kapatid ko, ma'am. Pinaano yung pimples injection niya yun.
Ah? Sarap pagka ginaganyan, no?
Nakakaano din ng fine lines, ng ano, sa skin.